Mm.
Ma, ang sarap ng negosyo, sisig pala.
Oo.
Kaso mahal yung karne kasi.
Ma- marunong ako, marunong ako magsisig.
Mabenta to, ma. Mabenta, di ba? Mabenta daw siya, ma. Huwag kayo, huwag, ano, huwag kayo maglugaw kasi madami maglugaw sa akin.
Kailangan kasi sa, kailangan sa sisig kasi i-online mo siya.
Mm.
Hindi naman ako marunong sa online.
Facebook, may post lang.
Ah, i-post lang sa Facebook.
Mm.
Tapos, ang gagawin sa Facebook pag-post,
Ba, di ba kunyari, pinost mo siya sa Facebook, tapos parang ang ika-caption mo doon, sisig for sale, D M for more information. <laughs> O kaya ano, sabihin mo, P M sa gusto mag-order.
Mm. Mm, ganun caption mo.
siyempre, ipa-deliver mo yun.
Tapos i-hashtag mo yung followers, gano'n.
Ano si Raylan mag-deliver?
Ano ma ako?
Hindi naman marunong yan mag-drive eh.
Bike.
Lakarin niya. Ano? Oh.
Kinuha kasi ni Kuya yung bike, tapos ibebe, inano lang din.
Meron ba?
Bilhin tayo yung bike.
Meron pa?
Ang puti ko dyan, ang pogi ko dyan, ma. Ang puti ko sa cellphone mo, ah. <laughs>
Buko lang ba yun?
Hindi daw uwi si ate.
Bakit?
Hindi, nag-iipon kasi sa pambahay yun.
Mahirap kasi dito. Mahirap buhay dito. Sabi.
Pag umu- hindi, ayos lang kasi pag nandito siya, di naman siya umuwi ng bahay eh.
Nagduwa siya doon kasi.
Baka yun yung forever niya.
Nagsasabi, ako nagsasabi sa'yo si ate, hindi ba ma?
Malas naman kasi sa ano, malas siya sa Pinoy. Malas siya sa Pinoy.
Ah, bawal sabihin kasi naka, ano, naka-video eh. Pero alam mo na yun.
Naka-live.
Eh, at mo, ano, ganun, ganun lang yung ate ko.
Nako.
Ano sasabi sa'yo, kahit kulot yun. Dami nadadali dahil sa kulot ng ano yun.
<laughs> Ga, dami nadadali.
Dami darali yun.
Hindi, yung iba kasi gusto nila kulot.
Bata pa lang ako, may, may ano na, Amer, na, ano na Amerikano yun. Ano? Ano pala kami natikim? Pero matalino kasi si ate.
Ang talino. Ano lang, ut
Matatalino kami, mi. Sadyang tamad lang.
utak lang niya ano si ate. Pero nag, nag ano naman yun si ate, hindi naman nagsama. Ano, boyfriend lang.
Takot nga mag-anak yung mama.
Si kuya, ayaw niya mag-anak.
Ha?
Kuya, ayaw niya daw.
Ano? Bahay niya?
Ayaw niya mag-anak.
Mahirap kasi may obligasyon.
Depende naman kung may obligasyon ka, kung ayaw mo naman.
Ang kinilaw, oh.
Hmm? Kinilaw daw.
Bukas na yan.
Ayun kanina.
Boses nan.
Hmm?
Nag-video ako eh.
Copyright ito.
Copyright yan.
Hindi yan. Tan boss lang yan.
Ayaw maniwala, di ba? Kahit boses magka-copyright.
Pag
Boss lang yan.
Oo. Sa mga YouTube, nagka-copyright.
medyo naanghangan ni Kuya yung ano.
Kaya mo nan.
Ano? Ano?
Kaya ka pa, ma?
Ayaw ko na eh. Sana malaki ipadala ni ate.
Thank you.
Dagdagan niya. Ikaw kasi ma, di ka marunong dumiskarte kay ate.
Siyempre.
Sabihin mo, ganito. Alam mo naman, mahirap, mahirap yung sitwasyon sa Pilipinas. Mahirap yung mga balihin.
Kahit na. Kahit na.
Magpapadala lang yun sa T V.
T V?
Hmm. Wala kami T V.
Sa watching.
Kahit ako naawa ko kay Papa, na, titis lang si Papa sa ganyan eh.
Mahirap din naman buhay sa Saudi naman. Kahit ano.
Gusto mo mag-video, di mo ko sinasama.
Hindi, mabait amo niya yung nini ngayon.
Swertihan lang ata yung amo na ganun.
Oo.
Pinalo nga doon sa ulo yun eh, si ate.
Nung minala siya, sinaktan siya ng amo niya.
Oo, nakaranas, nakaranas na siya ng panonood niya sa mga magpakailanman ah.
Tadhana.
Tandaan na, nakaranas na siya pang ano na.
Ay, di ba dati yung Tadhana, more on O F W yung mga content niya?
Oo. O F W talaga siya. Si Marian.
Mm. Hindi, I mean yung mga ano niya, parang episodes. More on like mga ano. Hindi, mas maganda yung... Mm.
Yun ta, katila, gutom ka na, kumain ka na.
Kumain na ba sila, tita?
Hmm. Mga alaga, oh. Ngayon, ngitan. Hmm?
Wow naman yun. Hindi ako nanonood din niya kasi siguro.
Hmm?
Ganyan.
Ayun yung isa, oh.
Bakit?
Hindi ka nanonood.
Wala naman ba?